Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay na naman po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Naku, banda ron, umuulan. <laughs> Dito. Banda rito wala.
Oh no!
At least di niya na kailangan ng payong. Hmm. Wow. Napaka-creative naman ni Idol.
Sana all.
Wait a minute.
Kuha siya ng buko. Lagot na.
Oh no!
Sakit nun.
Sakit ko lang.
Sakit talaga. <laughs> Ikaw ba naman mahulugan ng nyog?
Sino to?
Aklas ginamit sa home credit.
Sino?
Oh no!
Eh?
Sino to? Ano to? Ha? Home credit? Wala akong utang sa home credit, sir. Hindi ako yun, sir. Binayad lang sa akin to cellphone na to, sir. Kasama yung number. Hindi ako yun, sir. Ba't ako sisingilin nyo na sa inutang na aircon na yan? Hindi ako yun, sir. May utang nga rin sa akin yan, sir, eh. May utang rin sa akin, sir, yan dalawang daan yung kapitbahay ko.
Pinagbabayad.
Tumaka, sir. Binayad nga cellphone, eh. Hindi ako yan, sir.
Hmm.
Wala akong alam dyan sa home credit na yan, sir. Ah, hindi ako nangungutang ng home credit.
Hmm.
Pasa ko dyan. Hindi ako pasado dyan, eh. Hindi ako yan, sir.
Di na nakaribat ang home credit eh. <laughs> What if sobrang safe ng helmet mo, pati mata at ilong protektado?
Ginagawa mo.
Yan ang maangas. May helmet ka na, may face mask ka pa.
I asked my people to clean the door, and this happened.
Hmm. <laughs> Ginagawa mo. Huh.
Ginagawa mo.
Pampas na sana eh. Na-realize niya, chair niya pala yun. <laughs> Hmm.
Hmm?
So cute. Try it.
Wait a minute.
Ang bago naman. Ayos na. <laughs> Galing naman ni nanay.
Sana all.
Pag may sakit si girlfriend. Sweet naman ni idol. Kaso, pati charger.
Oh no!
Huh. Yan. Wala lang charger. Pero sili naman.
Ginagawa mo.
Mayonnaise bird duty.
Hmm.
Wait a minute. Oh no!
Kala niya iniputan siya ng ibon. Huh. Nasusuka na siya eh.
Tangina yung kalapati to, iniputan ako. Alam mo? Tingin nga.
Oh no!
Mm.
Minis pala. Kadiri. So okay na yan, idol, kaysa naman sa ulo ka ibutan.
Kaya pala every video mo sa kanya, mami, nandyan siya lagi. Oh, favorite spot niya tong ref namin eh.
Hmm.
Oh, nandyan na naman siya. Kasi nga naman, pag-iinom, dito daw.
Hmm.
Oh, pag nagutom, bubuksan lang yung ref.
Hmm.
Tapos, pwede pa daw siyang manood. Lahat daw ng kailangan niya, nandyan na. Kaya nga nilagyan ko na rin ng damit dito.
<laughs> Ginawa na rin cabinet para wala nang alisan. Talino ni nanay eh.
Yung natutulog classmate mo tapos may mga kaklase kang ewan, sige sabihin na lang nating loko-loko.
Loko-loko. Antok eh. Ginugulo nyo. Hindi ata kinain ng kape ah. <laughs> Cute man niya. Ni idol. Big bike pa naman yung dala niya. <laughs> Okay lang yan. Talagang gusto niya siguro talaga mag-drive. Nakakaawa yung tawa nila yun. Hmm.
Oh no!
Eh? <laughs> As in.
Ginagawa mo.
Ah, sobra naman ata. Gulat na idol. <laughs> Scripted kaya itong mga to. <laughs> Sige, habol kung kaya mo habulin.
When you remember you're at church.
Hmm. <laughs> Gulat siya. Okay na yan, idol. Nasa simbahan ka naman eh. Hingi mo na lang na ano, kapatawaran. Hmm.
Mm?
Tiago, quando você terminar de aguar essa árvore, eu quero falar com você sobre uma coisa que eu vi no seu celular.
Oh no!
Lagot na. Alright.
Ginagawa mo.
Nakikulab na ata si idol sa nature.
Mapapansin mo ang pinagkaiba sa buhay ng mga Tagalog at Bisaya.
Mm.
Yung mga Tagalog kasi, sosyal, pupunta ng C R para dumumi. Kaming mga Bisaya, simple lang.
Ah.
Pupunta kami ng C R para malibang.
Yan ang malaking pagkakaiba. <laughs>
How to get fired in just three seconds.
Hmm. One, two, three. Three seconds nga. <laughs> Hmm. Yan. May aso doon. Parang nakasaludo rin nila. Hmm. Grabe naman kasi ang curiosity ni ate.
Ay, kamukha niya si Mister Bean ano.
I was cooking meat but my mom told me to let it sit out. Let's see how she reacts when she sees it literally sitting out.
Did you cook the meat?
Pinaupo nga.
Where is it?
Uh.
Sitting where?
Huh?
Oh my God! What's so funny? Are you... No. They can't sit! Meat! Meat!
Huh?
God, meat can't sit, Karim! You're so...
Tumawa siya tapos biglang nagalit. My daughter is a great driver. Ginagawa mo tayo. Nako. Saan mo kinuha yung mga seatbelt na yun? Dami naman. Meron pa.
Ginagawa mo.
Panigurado yun.
Oh no!
Ay, nako. Kung sabihin meron ba? Ay, wala na pala.
Hi guys! Channel to my welcome. Hi channel, welcome to my guys.
<laughs> Cute naman.
Welcome to my channel guys. To my
Binalibaliktad ba naman?
Mm?
Kawawa naman. Ah.
Ginagawa mo.
Nagtataka na siya. Pangatlo yun pa, sabi niya. Ah, ayan, tama yan.
What do I do?
<laughs> Akala niya ahas. Di man lang siya nalingon ano. Siyempre gumagalaw-galaw. Mukhang willing pa siyang ano, tumunganga buong araw. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. At nais ko po muna pasalamatan at bigyan ng shoutout si Idol Rider ng Santa Ilocos Sur. Shoutout din sa iyo Idol Lazo Moto ng Marilao, Bulacan. Shoutout din sa iyo Idol Nixon Kane, Ferdinand Basiliote, Boy Bibo, Rolly Azanyon, Marvin Dave Liorag at kay Idol Arcane Boss Art. Maraming salamat po. Bilang suporta po sa ating channel, huwag po kalimutang i-like at i-share ang ating bagong video. Maraming salamat po. At bukas na naman po muli, mag-ingat po kayo.